Yan mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw na sa ating lahat. Yun, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ay, nandito na tayo sa likod. O, yung kalamansi natin di pa nayayaring, napipitas. Pero sina misis kahapon, saka sina Boss Andy pumipitas, saka si ate. Bali, dalawang araw naka, uh, ano yata sila, anim na bag. O, ayan, ah, uh, pipitas din sila ngayon. Kaso nga lang, hindi lumakas yung ulan. Sabi may bagyo. Pero umulan naman kahapon, pumapatik-patik. Kaso nga lang, yung linagyan natin ano kahapon, no? Kahapon di tayo pumitas ng ano eh. Pumitas ng kalamansi. O nag-ano tayo, nag... Naglininis natin yung puno ng mga sili, saka pinatabaan. Hindi pa tayo tapos nagpataba. Ayun, di na lusaw yung ano, pataba. Oh. Nung hapon kasi, ano na lang tayo, tawag dito. Hapon na lang tayo nakapagpataba. Nung umaga, lininisan muna natin yung mga puno. Ayan, malinis na yung mga puno. Yung sa gitna na lang yung medyo may damo. Pero sa tabing puno, kahapon ng umaga, yun yung trinabaho natin. Hindi naman tayo nakapag-vlog kahapon. Yun yung ginawa natin kahapon. Tapos, ito na yung mga tanim natin bagong talbusin. Hmm. Ayan na sila. Ayan. Ay, pinatabaan na rin natin yung ano, yung mga huling talbusin natin. O, ayan. O, dito sa ano natin na to, nagbago plano natin. Dati ano nga saan natin yung ano, yung magtatanim tayo sitaw kaya ampalaya. O yung sa sitaw saka ampalaya, matrabaho. Tapos isa pa nun, malaki budget na kailangan. O ano naman ngayon, uh, ano na yata? October. October first. O ano, papuntang October na din natin na ano kung ano. O twenty-nine ng September. O mga uh, kalatian ng October, ano na tayo. Uh, mag-uumpisa na tayo sa Ibayo. Uh, mag maglulusong-lusong na tayo doon. Kaya kung sitaw siya, mapapabayaan lang. Saka kung Kung ano tawag dito, kung ampalaya ganun din. Kasi pag ano, hindi naman pwedeng iniiwan-iwan natin yung ampalaya sa sitaw. O kaya yung ano natin, uh, isang araw siguro punta tayo doon sa may punlaan. Mag-aano na tayo, magpapa ano na tayo ng punlaan ng talbusin. O yung balak natin dito sa may gitna na yan, yan, sa may gitna na yan. Babalagan sana natin. Matrabaho na tapos kailangan pa ng puhunan. O yan, naka ano na, nakagayak ng ganyan. Ta magtatanim na lang tayo dito sa may ano na yan, sa may gitna na yan. Sa talbusin. Saka yung talbusin, ano lang naman yun. Tubig pataba. Tapos madalang na spray. Okay na. Uh, hindi naman siya ganun ka trabahong alaman. Saka yun nga, hindi ganun kalaki yung kailangan na ano, kailangan na puhunan. At isa pa, kung sakaling busy man tayo sa uh, Ibayo, mga October, November hanggang December. O kung, tat, kung halos dalawang buwan, kahit na ano lang, kung pipitas, ano, uh, kahit sina ate lang, saka sina misis, pwedeng pumitas ng talbusin. Saka yung ano nga, binigyan natin ng isang pagkakataon pa yung ano, yung panigang, saka yung tare. Yun nga, kaya pinatabaan natin. Ito pa yung pataba, oh. Ayan pa yung patabang tira natin. Dito naman tayo sa ano, sa may tare. Pero ngayong umaga, ang umaga, ayan, mag-i-spray muna tayo. Mamaya na tayo magpataba. Ayan, oh. Pinunod natin kahapon yan. Tawag dito. Ah, uh, linisan, na, linisan natin yung puno ay. Medyo malinis na siya. Ayan, mag-ano mo tayo ngayong umaga. Mag-i-spray. I-spray muna tayo. Wala tayong tubig. Pero dito may makakuha pa tayo isang ano. Isang timbang tubig. Mag-i-spray na muna tayo. Start na tayo mga boss mag-spray. Ano mga boss, ubos na isa. <clears throat> Ubos na isang karga. Mga boss, pangalawang karga. Baka makadalawang karga lang yung ano natin. Mga ini-spray natin ngayon. Hindi na malalabong eh. Papalabong pa lang tayo. Yun, mga boss, tapos na tayo. Uh, in-spray din natin yung ano, yung uh, lumang talbusin. Kahit pa paano may nakuha pa rin tayo nung nakaraan dito. Pero balak natin din dito, ano na natin, yung tanggalin na rin. Ay. Ay, pahinga lang tayo konti tapos magpapataba na tayo. Ayun, makulimlim na ano. Makulimlim na naman. Baka sakaling umulan, malusaw yung pataba. Tumalab. May bagyo daw eh, nasa Batanes. Gawin Batanes. Sa taas. O kaya yun ano, uh, ano na lang natin, binubod na lang natin yung pataba. Saka yung pataba natin, ano, uh, ammonium lang. Pinakamura. eight thirty yung isang bulto. Sabi seven hundred lang. Ano pa pala ngayon? seven thirty ay eight thirty. Eh, wala. Kailangan natin kaya binili na lang natin saka yung gasolina natin. Yun, mga boss. Uh, paano na ulit tayo? O, kumain muna tayo kanina. Ito yung mga napitasan natin, no? Nung una, ay pitasin na naman, no? Hindi na nga lang ganun ka, ano, kakapal. Pero yan, meron pa rin, no? Ayan, no? Mga pitasin na rin, no? Alanganin yung pinitas natin una yan. Boss, hindi pala kayo itong ano, ah. Hindi kayo ito pipitas. Yung huling, ay yung unang pinitas nyo, pitasin na naman. Marami pa to. Hindi pa tapos yung nasa gitna. Tapos yung dito sa pag sa gilid na yan, diretso.
Tayo magpapataba muna. Ay muna natin patabain natin. Tapusin muna natin. Ay, dami pa oh. Dami pang pitasin. Dami na naninilaw mga boss. Oh. Yan oh. Mas dumami naninilaw ngayon. Oh. Pitasin na talaga. Tayo magpapataba muna. Yan mga boss. Tataldangin muna natin. Para ipataba kahit na lumakas yung ulan. Di basta-basta aalis. Mas misis nag-ano. Pumipitas. Si Ate Dolor umuwi muna, nahihilo daw. Nahihilo daw pag nasa umaakyat. Mukhang ano yata ah. Kahit may bagyo yata sa ibang lugar. Wala masyadong ano sa atin. Walang ganong epekto. Pag di nilalusaw itong pataba na to, obligado tayo magpapatubig. Yan pala mga boss, sinabi sa si misis oh. Ay. Tapos madahon pa. Yung doon sa pinipitasan nila ate, hindi siya makapitas, masyadong mataas.
Mahulog pa ako, muntog ako, makalimutan kita.
Mabagal mo pumitas. Hindi, meron na siyang ano doon, kalahati. Pahinga mo na. Tatapusin ko lang, ubusin ko lang yung pataba. Wala nang pataba niyan.
Ang dami pa nun, demeres ka pang hapon.
Hindi, konti lang yan. Hindi tayo pwedeng bumali.
Pwede. Alam mo.
Kulang pa yung pataba. Nakaano na pala tayo, buhat nung nag-umpisa tayong pumitas. Naka twenty-one bag na tayo. Asa yung kape?
Text. Ano? Kaya yung tubig ko lang.
<coughs> Pero kung di lang nasira siguro to, unang bugso dyan boss, fifty. Pera yung matitira.
Wala mo matitira na.
Siguro yung ano niyan, mga nasa thirty percent na. Yung nahulog. Tignan mo. Ayan o. Mga bulok na lang iba. Ayan o. Naninilaw sa ilalim. Yung dilaw na yan, puro ano yan. Puro kalamansi na laglag. Oh. Tignan mo naman oh. Walang pagitan yung mga kalamansi. Oh. Ayan yung mga dilaw na ano na yan. Puro kalamansi yan oh.
Mura kasi ano mga boss, mura yung kalamansi. three hundred lang.
Yung piso sa kilo. Bibigay ka namin yung lagi, tinatapon lang daw nila yun.
Limang piso lang yun, nan pag ano.
Pag ganito.
Oo, thirty nga pala yung ano, no. thirty-five. Time is five.
Ayan.
three hundred. Yan mga boss. Anin muna natin yung ano. Ubusin na natin yung pataba. Pero di magkakasya to. Ay baka magkasya. Dito sa mga talbusin ay ano. Tare sa kapanigang. Sa talbos, wala. Di magkakasya to. Ay si Missus nag-ano. Ah. Uy, pitas. Si ate umuwi, nahihilo daw. Pero kapag di naumulan, patutubigan natin yan. Kaya basahin natin ng ano, power spray. Para malusaw yung pataba. Para tumalab. Yan mga boss, di magkakasya yung pataba natin. Yung talbusin na doon sa gawing harapan, di rin nadat na. Yan ako mayayari itong panigang natin. Baka di mayari. Apat na tudling pa. Pitasin na naman boss yung ano.
Pero mag-gusto lang tayo sa
Yan mga boss, uwi muna tayo. Kain muna. Tanghali na rin. Ano na pala sina, ano, sina Boss Andy saka si Ate Dolor. O yung mga kalabaw dati, inaano na daw. Pwede reklamo na. Nakakagawa daw ng labak doon kinainan. Lubluban. Ay. Pag ano yan, wala na rin tayo mga ano, pagkainan ng mga kalabaw. <clears throat> Yan mga boss, pitas na tayo. Nakakain na rin tayo. Yan natin, nakaisa na rin. Ay, ko.
Masyadong matataas dito. Hindi naabot ni misis nun. Pero pinitas niya yung baba nito. Halika. Yun. Sa taas. Hindi mo kasi maabot yung nandito na to. Hindi tayo magpupunta sa dulo. Kaso lang nakakaano ng tuhod. Nakakapanginig. Halika. Kikita ko mamaya sa inyo kung gaano kataas yung hagdan. Hindi makukuha yung dulo na yun, no? Ay. Baba na tayo. Ano ba? Ano kataas yan? Oh. Pag di kasi tayo umakyat pinakadulo, wala. Hindi makukuha. Mga pinagpitasan ni misis sa baba ito eh. Hindi niya napuntahan yung pinakadulo. Dahil nalulula din siya. Di rin sanay. Binabalikan lang natin pinakadulo. Taas. Sayang. Malakas pa na may hangin.
Ano, nakadalawa na kami, misis. Makakatatlo siguro kami. Tatlong bag. Pero kung maaga tayo, ano, yung apat siguro kaya. Anong oras na tayo nag, ano, pumitas eh. <coughs> Boss, kape muna tayo. Dito sa misis, dito sa medyo mga ano, mababa. Boss, kape muna.
Ano pala?
Ha? Abot mo dyan.
Oo, tatagal ko mga lagay. Ito mo.
Ha?
Mga lagay yan, bulok.
Ano na, no? Marami na akong ano dyan, no?
Oo.
Naninilaw na. Yan o, oh, naninilaw. Dinalaglag mo na lang sila.
Ganito nga, naka... Nakagbag.
Sinanay nga, ayaw din pa ano sana yan, palaglag dyan eh. Dahil umaasim daw yung lupa eh. Ano muna tayo? Kape muna tayo.
Mula sa tampo nga. May kapila na na.
Ito, mahigit. Mahigit dalawa, makukuha nun. Kaya naman siguro kaya hanggang mamayang hapon tatlo. Umaga pala ako nagpumitas, no? Kundi ako nagpataba.
Eh, di ko sabi mo, di ba mo ano?
Yan, mabas. Bukas na natin sa red bag. I-slip ito. Bukas ang ano. Bukas kukunin daw ng bata.
Tayo na mga mga ito.
Maga.
Walang magkita.
one twenty.
Adwa kami yun. Ito, kung sa kaya pinagawa. Ilan niya?
Kay ko.
Hoy, kaya sixty yan.
Sinubra na ka, Brad.
Nano?
seventy-one na eh.
seventy-one.
Yating.
Wala masira yan.
Masisira yan.
Masira yan eh.
Kakain na tayo, boss.
Ha?
Kakain na tayo. Kakain na tayo.
Fine, fine, Lagay na yun.
Hilos. Ay ko. Kung di ka pa nagbarat na, no? Aray ko.
Nagbarak pala, boss.
Pero kung di tayo nag-isang tumba, hindi, hindi tayo makakaka.
Hindi. Kung di ako nag ano. Kaya lima. Kung di ako nag pataba.
Sabi rin niya iyo. Kaya sa bakit may asin to?
Kasi ka kami patawa.
Dala mo, balo naman.
Kaya ka pa, mahal tayo. Mahal silang buhay.
Pero kailangan mo, may, may, may spray lang kaya.
Kaya tan rin, Brad. Marakal mo rin malulog pero sa mamayaman na mga kaya rin. Nagano man nagtalan ko rin, wala magtal.
Alam mamagtan.
Wala. Ring mamagtal, Brad, manggule la. Kukus na ka na ng gule. Dahil mahal.